Hello, what's up mga kuys? Ayan, dahil galing tayo sa biyahe, ayan. So, magluluto tayo ng sugpo. Ayan, oh, sugpo. Ayan, mga buhay M C Taxi, oh. Ayan nyo. Ano mga kuys? Oh. Yan, oh. Ano, oh. So, titiradahin natin ng ano yan. Garlic butter shrimp, mga kuys. Yan. So, gagawin natin. Lulutuin natin yan, prepare. So, bibihis muna tayo. So, eto na mga kuys. So, nagubad na tayo ng ano. Uh, prepare lang tayo ng para sa basurahan. Siyempre, imisin na natin to. Gamit tayo ng so, tumali tayo ng isang kilo. So, shoutout doon sa binila natin na tropa doon sa Tambayan. Ayan. Tingnan nyo, guys, oh. three hundred, oh. Ang dami, oh. Oh. So, linisin muna natin, ayan. Siyempre, tanggalin natin itong mga excess na to. Ito yung buhok. Siyempre, yung bigote. Tanggalin na natin yan. So, ganun lang ang buhay, mga kuys. Um, pag kumita, <clears throat> kahapon medyo nagtiis tayo, corned beef. O, syempre ngayon, um, Friday ngayon mga kuys. So, kailangan nating i-treat yung sarili naman natin. So, treat natin pamilya natin yan. Um, ganun lang. Lagi lang tayong ano, yan. So, iimis na natin to para, uy, lipad. Para diretso na natin lulutuin mamaya. So, itong pinakamatulis, tinatanggal ko rin to kasi pag hindi mo napansin yan, masakit tumusok yan eh. Putulin mo na yan. Panusok nila yan eh.
So, ayan, shoutout kay Kuyz natin dyan. <clears throat> Nabili natin to three hundred lang. Isang kilo. So, sariwa naman siya. Eh, sobrang dami daw. Binenta sa atin yung sobra. So, syempre tayo, nagtipid tayo kahapon. Di ba? Medyo nag-corn beef tayo <laughs> kahapon, kaya eto. Pero man lalaki, oo. Eh, sinasabi ko dyan. Kailangan i-treat nyo yung sarili nyo. Huwag puro bakbak. Kasi sa totoo lang, tayo, bumabiyahe tayo, <clears throat> di ba? Hindi tayo nakakain ng maayos sa kalsada. Real talk yan. Real talk yan mga kuys. Hindi sa pagyayabang, hindi sa pag-ano. Hindi naman, paano kakainin mo sa kalsada? Swerte ka na lang makakita ng murang karinderya na sasakto dun sa budget mo. Siyempre, kaya nga tayo bumabiyahe. Karamihan sa atin nagtitipid para mas malaki ang naiuwi sa pamilya. Di ba? Yung pampamilya natin mas malaki. So, yung iba naman, nagpapares. Eh, syempre tayo, sawa na sa pares. Kaya, ayan. So, linisin lang muna natin to. Tapos, babalikan ko kayo. So, ayan, tara. Lutuin na natin siya. Ayan, binuksan na natin yung kalan. <clears throat> Sikreto ng isang masarap na garlic shrimp is ito. Op! Ayan. So, may sikreto tayong ganyan. So, ayan yung mga tinatawag na nilasing na hipon. Siyempre, automatic yan. Alam na ng mga quiz natin dyan. Shoutout, shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa A R C P. Ayan. Um, ang ganda ng pagmamarshal natin, yung event ng mga kids kanina. Congratulations. Salamat sa mga sumuporta. Ayan. Siyempre, ganun muna. Oh. Ayan. Medyo malakas yung apoy natin. So, yan. Siyempre, gumagawa ako ng garlic na grind para sa mga ganitong event. Ito, nagpapasarap dyan, mga kuys. Siyempre, mas maraming garlic, mas masarap ang shrimp. Ayan.
So, pasensya na, hindi tayo nag-live ngayon kasi um, busy pa naman yung ibang mga quiz natin. Um, kaya ano na lang natin to. Um, ni-record ko na lang, ayan. So, naka-record siya. Nung nakaraan, pinakain natin si Madam ng ano, ng tapang kabayo, isang kilo. Na-high blood na yon. So, ewan ko na lang kung hindi pa high blood din uli dito yon. Biro mo. Ganyan lang ang buhay, mga kuys. So, enjoy natin ang buhay. Lahat ng bagay. Tandaan nyo, ang problema, andyan lang yan. Hindi mawawala yan. So, solusyonan natin yan, mga kuys. Yan. So, bukas nga pala, ayan, Sabado, meron tayong non-pro to pro sa Move It. Yan, punta na lang yung mga gusto mag-walking sa Marikina, Grab Hub Marikina, ayan. Pagbaba lang ng tulayan, A. Bonifacio. Siyempre, ito yung shrimp natin, ayan. So, para masarap yan, lagyan mo na na ito. Salt! Yum, yum, yum! Siyempre, mahiwagang black pepper. Ayan. Mm. Ah, sutay lang natin yan. Hanggang sa, ayan, mag-iba-iba yung kulay niya. Medyo na-serve na siya. So, ayan. Hinati natin yung ipon. Baka, anong mangyari kay madam. So, kalahati ko siya. So, it means, kalahating kilo to, hinati ko sa half. Para yung isa, pwede natin isigang. Diba? Ibang araw naman. Siyempre, dalawa lang kami, walang ubos-ubos biyaya. Tapos bukas naka, nakatunganga, huwag ganoon. Kailangan, i-ano nyo rin yung gastos nyo, yung mga kailangan nyo. Yan.
Babawal na technique, yan. Then, nilagyan natin ng konting chili, yan, para syempre may kurot. Then, syempre, para manuot yan. Ito ang sikreto dyan, mga kuys. Yan. Oh! Hindi naman kailangan marami na ito, syempre, sobra para sa Lord yan. Simmer lang natin siya ng konti, yan. Yan. Yung iba nilalagyan ng cornstarch to para lumapot. So tayo hindi na kasi pambahay naman. Gain lang natin ng konti yan. Dalawang klase paggawa ng shrimp. Yung iba binababad sa ano yan, sa beer. Nilalasing na nila yung hipon kung tawagin. Kumbaga hugasan tapos binababad at least five to ten minutes, twenty minutes yan. So tayo hindi na. Ginawa natin, sinabaw na natin. Yan yung second option. Baka kasi ma malasahan nung isa sabihin eh, lasang alak. So ayan siya.
Okay, natin na natin to. Hindi na lang to eh. So, ayan. Hindi natin sponsor si U F C ha. Uh, nag-share lang tayo ng ano, ng ating special recipe. Isa sa special recipe ko sa barko to. So, syempre, pag sineswerte tayo mga kuys, um, ganyan ginagawa talaga natin. Uh, so, kaya isinabaw ko yung beer natin para syempre may konting sarsa siya mamaya. Ayoko kasi kumakain na masyadong tuyo. So, pwede siya. Um, konting ano lang para uh, twist of taste lang kasi talaga yan. So, moment of truth. Ayan. So, panalo. Isang kulo na lang gagawin natin dyan. Pwede na, na, pwede na natin hanguin yan. So, ayan nga pala yung alaga ko. Malungkot na naman yan. Jaco! Ha? Ang bilis ah. Jaco! Jaco! Ayan. So, na siya. Lapit na. Yun, kumulo na. Alright. So, pwede na to mga kuys. Ayan, oh. Medyo nag-boil na yung sabaw niya. Ayan, itsura niya, oh, di ba? Panalo, di ba? Panalo! Ayan. So, lilipat natin ang lalagyan ngayon, mga kuys.
So, ayan na ang ating nilasing na hipon. Ayan, mga kuys. So, picture lang. Ayan. So, enjoy mga kuys. Ayan. Share the good thoughts lang mga kuys. And enjoy life. Yan lang. That's all. See.